And guess what? Kung saan kami papunta ngayon?
Hindi ko pala alam.
Alam na meron palang hotpot dito sa Sulaimaniyah.
Kaya
Kaya naman, try natin to. Welcome nga po pala sa Maria's Interests Riyadh Saudi Ventures. Tingnan nyo naman guys, ang laki ng venue ng Chili House Restaurant. Anong vibes ang meron dito?
naalala ko
Ako tuloy sa Binondo kasi Chinese na Chinese ang style dito.
yes
Guys, ito ay Chinese restaurant. Buti na lang, hindi ganun kadaming tao kaya naman nag-order na kami. Kung makikita nyo guys, ang ganda talaga ng ambience nila dito. Very comfortable.
at
Talaga namang comforting foods ang food nila dito. Tama sa malamig na panahon ang hot pot. Dito nga guys, ikaw mapipili kung anong gusto mong ingredients ang ilalagay.
sari-saring
Sari-saring meats at saka sari-saring mga kung ano-ano plus yung mga gulay and then yung mga noodles. Eto na nga si ako, nawiwili sa pagpili. <laughs> Sa totoo lang guys, this is not my first time to eat here.
second
Second time ko na to at talaga naman nawiwili talaga ako sa pagpunta rito. Bukod pa sa very easy ka lang mag-order ay talaga namang comforting ang foods nila. Ang napili ko palang noodles ay classic noodles.
Chinese
Naman may shrimp sila, may chicken at may beef. After nyo palang mamili ay titimbangin nila ito.
ito
Grams yun ang babayaran mo. After nun magbabayad ka na at eto na nga meron pa silang pa-complimentary. Ang sarap kaya nito.
to
Tingnan nyo naman yung katabing table, talagang happiness din sila. Wait guys, hindi naman kami naghintay na matagal. Talaga namang superb na superb, o diba? Ang sarap! Chinese feels. Ito pa, ang creamy talaga ng soup. Ang ganda pa talaga sa mata, talagang comforting na comforting. Dahil nga hot pot to, talaga naman may lutuan sila sa table. Good vibes na good vibes to para sa mga grupo, hangouts at sa family.
Tingnan nyo naman
Guys, talagang happiness ako dyan. At syempre pa, dahil mahilig talaga ako sa maanghang, nilagyan ko na. Sobrang saya ko kaya naghahalo dyan. Wait guys, there's more. May freebies silang soda.
matik
Yon kapag nag-order ka, may freebies kang soda.
ito na nga
Guys, excited na ako. Ang sarap, diba?
yun lang
Talaga natatanong guys, sobrang init niyan. Kahit mainit, hindi balakid yun. Saka sobrang sarap sa mata, sobrang sarap din sa pagkain.
pag
Nandito ka nga talaga naman magko-concentrate ka pa, paano mo kakainin to dahil sa sobrang init.
tingnan nyo
Guys, tayo mga Asian talaga naman hindi mawawala ang ramen noodles. Kultura na natin talaga ang mga noodles, kaya naman talagang favorite ko to.
yung
Kasama ko nga, hindi ko na pinansin at dahil sa sobrang busy niya, ako na lang nag-video sa sarili ko. <laughs> Hindi niya na ako pinapansin dahil nakakoncentrate na siya sa kanyang kinakain.
kasi
Sa sobrang walastik ng lasa na to. Ang kanilang mga ingredients pala dito guys, talagang inaangkat pa from China.
ay
Try niyo na guys dahil talaga naman mafe-feel ninyo ang China vibe.
walang halaga
Sa sobrang sarap ng hot pot. Tingnan niyo naman guys, amazing ang noodles. <laughs> Sobrang happiness ako kahit natikman ko na siya. Happy-happy pa rin ako sa pagsandok.
masarap
Nga din pala itong kikiam, a must try mga guys.
pahuli
Huli ang quail eggs, o diba? Ito nga po pala yung hotpot na pampainitan nila, may controller.
talaga
Talaga naman kahit lumamig, pwede mong painitin ulit. O tignan nyo na nga, kumukulo-kulo pa. Kung gumawa ng soup nito or mag-take out dahil ang sarap talaga.
Neko nga itong
Soda nila. Talaga nang bumalik ng pagkabata ko nung may lagnat ako dahil lasang Royal True Orange. <laughs> Ito pala guys ang kanilang head chef, si Chef Dan.
at
Tinanong ko nga kung may iba pa silang branch at sinabi niyang soon magkakaroon daw sila sa ibang area.
Chinese
Daw talaga ang may-ari nito. Nagpasalamat ako dahil sa sobrang accommodating nila. Kung mag-hello-hello naman tayo dyan.
o
Diba? Nag-hello pa si Chef. Sabi ko nga talagang babalik kami rito.
one of our
Favorite list. Tinake out ko na pala to.
dahil nga yung soup
Pwede ko pa lagyan ng ramen yan sa bahay.
diba ang galing
Thank you nga po pala sa ating mga taga-subaybay dyan.
for more videos and updates, follow, share, subscribe.
Marami-rami pa rin po tayong susuyurin dito sa Saudi. Kaya naman, wait for our next ventures here in Saudi Riyadh Ventures. Thanks and bye!